Magandang gabi mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa bahay namin. Wala kaming ibang ginagawa kundi ganito lang, nakaiga, nagse-cellphone. Ayan sila mga kaibigan, tignan nyo. Mga busy-busy sila. Ito yung isa. Pakilala ka.
Ako si Christoph.
Anong ginagawa?
Nanonood.
Patingin. Yan. Nanonood siya. Pakilala.
Ako si Catalia Wandasan.
Anong ginagawa?
Naglalaro.
Patingin.
Lang.
Ayun. Naglalaro siya guys. Yan. Wala, ganito ang init kasi ng panahon guys. Kaya ito, nakahubad ako. Ay, alam mo na, mainit ang panahon ngayon. Kaya wala tayong magagawa. Kaya yun guys. At yun. O, may promote ka ba?
Wala.
Anong ano, YouTube channel mo? Sabihin mo na.
Gigi ba mama?
O, follow guys, Gigi Ba Mama daw ang kanyang YouTube channel.
Taa.
Yan. Paki-follow na lang siya guys. Yan, may mga vlog din sila ng mga kaibigan niya, mga bata. Vlog nila, mga laro siguro yan guys. Pakisuportahan na lang po si Gigi B Mama. Yan. Mahilig po siya mag-Roblox. Yan. Inuuna niya yung Roblox kaysa yung gawa niya sa school. Kaya minsan napapagalitan ko siya. Yan. Nainit ang ulo ko pag ganun, hindi niya sinusunod yung mga sinasabi ko sa kanya. Sabi ko sa kanya, unahin niya muna yung pag-i-school niya. Unahin niya muna yung mga gawain niya sa school. Saka siya mag-Roblox. Yan. Okay lang yan sa akin. Kahit lumabas siya, maglaro sa labas. Basta matapos niya yung mga gawain niya sa school, okay lang. Siyempre, ang batang gala.
Ayun ang pangalan ko.
Yan. Yan. Pagilagay ko na lang dito yung kanyang page. Uh, YouTube channel pala. Yan. Okay. Yun lang guys. Bye-bye. Supportahan niyo ang aking YouTube channel. It's me, Kennedy. Bye-bye.